Hindi na bago sa ating mga Pilipino ang zodiac sign o horoscope. Ito ay ang pagkakaroon ng kaunting kaalaman sa kung ano ang mangyayari sa atin sa hinaharap na nakabase sa mga relatibong posisyon ng mga bituin at planeta sa kalawakan. Mayroon tayong itinuturing na 12 zodiac signs at ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan ay ang apat na pinakaswerteng zodiac sign sa buwan ng Oktubre 2023. Totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Una sa ating listahan mga kaibigan na pinakasweswertihin sa buwan ng Oktubre ay ang mga Libra. Ito yung mga taong pinanganak mula September 22 hanggang October 21. Ayon sa posisyon ng mga bituin at ng buwan, ay magpapatuloy daw ang pagpasok ng pera sa kanila at magiging maganda rin ang kanilang kalusugan para sa buwan na to. Dadami rin ang kanilang koneksyon sa ibang tao at magiging mas focus sila sa kung anuman ang kanilang ginagawa. Kung ikaw ay isang Libra at meron kang pinaplano sa buwan na to, ay ituloy mo lang kung anuman ang iyong iniisip dahil magiging maganda raw ang resulta nito. Pangalawa mga kaibigan ay ang Cancer. Ito yung mga taong pinanganak mula June 21 hanggang July 22. Sinasabi na magkakaroon daw ng magandang balanse sa buhay ang mga taong ito at magiging pangunahing prioridad sa kung anuman ang kanilang ginagawa. Ayon sa astrology, ay magkakaroon daw sila ng higit na kasiyahan sa kanilang tahanan at dadami ang oras kasama ang pamilya. Magiging maganda rin daw ang pasok ng pera sa kanila at hindi sila gaanong mahihirapan sa buwan na to. Pangatlo mga kaibigan ay ang Capricorn. Ito yung mga taong pinanganak mula December 20 hanggang January 21. Sinasabi na magiging matagumpay raw ang mga Capricorn sa kung anuman ang kanilang gagawin sa buwan na to. Gaganda at uunlad raw ang kanilang mga karera kung saan ito ang tamang oras at panahon upang sila ay maglungsad ng bagong pagkakakitaan o negosyo. Gaganda rin daw ang magiging pakikisama sa kanila ng mga tao sa kanilang paligid at magkakaroon ng suporta sa kanilang pamilya at mga kaibigan.
Pang-apat at panghuling zodiac sign na pinakasweswertehin ngayong buwan ay ang Aries. Ito yung mga taong pinanganak mula March 20 hanggang April 19. Magiging maganda raw ang romantikong aspeto ng kanilang buhay sa buwan na to at magkakaroon sila ng mga bagong kaibigan na talagang kanilang mapagkakatiwalaan. Ito raw ang tamang panahon upang makipagsosyo sila sa ibang tao dahil magiging maganda raw ang kakalabasan. Pinapaalalahanan ang mga Aries na mag-focus sa kanilang sarili upang magkaroon ng magandang resulta. Mga kaibigan, kung hindi nasali ang iyong zodiac sign sa mga pinakasweswertehin ngayong buwan, ay huwag kang malungkot dahil ang aking mga binanggit ay mga gabay lamang na nakabase sa iba't ibang posisyon ng mga bituin at ng buwan sa panahong to. Tandaan na nasa iyo pa rin nakasalalay ang swerte sa iyong buhay at ito ay iyong makakamit kung sasabayan mo ng sipag, tiyaga at pagpupursigi. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.